Good morning guys, good morning mga kaibigan, good morning po sa inyong lahat. Nakikita niyo siguro kung nasaan ako nagba-vlog, kung saan lang ako nakapag-vlog kasi masyadong naging busy po tayo. So ngayon po ang iba-vlog po natin ay yung nag-comment po doon sa video po natin. Bakit daw kayong mga Iglesia ni Cristo ay nag-i-endorse na ngayon ng politician? Di ba bawal sa inyong mag-endorse ng politician at bawal kayong sumali sa politika? Yun ang, di ba, yun ang pinakaano ninyo. At saka, bakit daw, di ba bawal ang relihiyon mag-endorso ng mga politika? Ito lang ang sagot ko dyan. Bakit? Ang Katoliko ba, hindi ba relihiyon? Yung Katolisismo. Kung isipin, ang Katoliko po, halos lahat ng tumatakbo dyan, puro po lahat Katoliko. Nabubulol na tayo. Lahat yan Katoliko. Oh, magsimula sa pinakamababa, sa kapitan hanggang sa pangulo. Lahat yan Katoliko. Ang tanong, nakialam ba ang Iglesia ni Cristo sa inyo? Tapos ngayon, nag-i-endorso ang Iglesia ngayon ng isang politician lang at kapatid namin. Wala kaming ibang ini-endorso. Ano po? Pero bagaman may tinulungan kami, maraming mga Katoliko, member ng Katolik, na tinulungan namin na tumatakbo bilang mga politicians para maupo sa pwesto, mga senador, mga congressman, lahat yan, mga tinulungan ng Iglesia ni Cristo na hindi naman po namin karelihiyon. Bakit nagtatanong kayo ng ganun? Ano ba ang masama doon? May masama ba ng Iglesia ni Cristo mag-endorse ng isang politician? Hindi nga kami nagtatanong eh. Isipin nyo, hindi nga kami nakikialam kung ilang ano pa ang politician ang endorse nyo. Di ba? Nakikialam ba ang Iglesia ni Cristo kung mag-endorse kayong mga ng politiko yung ano, yung Katoliko? Di ba wala naman, hindi naman. Eh, unfair kayo kung kayo lang. Di ba? Samantalang kami, tumutulong pa kami para manalo <laughs> ang mga kaano nyo, karelihiyon nyo. Napakalaking tulong ng Iglesia ni Cristo sa relihiyon nyo, sa karelihiyon nyo, para makaupo sa pwesto. Tapos, ngayon, kine-question nyo kami dyan, ba't kami nag-endorse ng isang politician? Bakit? May mali ba dun? Kung alam naman nating makakatulong yun sa taong bayan. Oh, hindi lang sa Iglesia ni Cristo, sa taong bayan, sa Pilipinas. So, kaya wala po kami nakikitang mali po dyan. So, sa nag-comment po sa video po natin ay Ito lang, sinagot na po natin, wala pong masama kung mag-endorse po kami ng politician. Kayo nga po eh, simulat sapul, laging nag-i-endorse ng politician. Ito pang masama. Pare-pareho kayo mga karelihiyon nyo, pero pare-pareho kayo nagbabakbakan. Di ba? Oh. Yung Team Duterte, mga Katoliko yan. Yung Alyansa, mga Katoliko yan. Ba't kayo nag-aaway? Oh, di ba? Kami nga eh, namamagitan lang kami. Nagkaroon ng peace rally para mawala yung kaguluhan, pero hindi pinakinggan. Kaya yan, lalong nagkakagulo. So, walang masama sa ginawa po ng Iglesia ni Cristo. So, hanggang dyan na lang muna at shoutout po sa inyong lahat, mga mahal na